Nagdiwang ang mga fans nina Kathryn Bernardo at Aldenrichards dahil positibo na baka sila ang magka-next project dahil ang Hello Love Goodbye ay napakataas ng gross film. At tinanong pa sa interview si Aldenrichards kung ano ba ang masasabi sa kathniel breakup. Masayang isinagot na ayaw niyang mag-comment dahil ayaw niyang makialam, baka mabash eto. At tinanong naman siya kung positibo ba na magka-love team sila ni Kath at sabi niya ay ayoko pa rin mag-comment doon pero baka galing yon sa Hello Love Goodbye sa success ng film. Si Kath naman po and I are good friends, so kumbaga we'll never know what the future holds. At dagdag pa ni Alden na respetuhin kung ano ang naging desisyon ng dalawa. Speaking of future, sana in the future sila ang magka-love team or magka-next project. Dahil kitang-kita sa Hello Love Goodbye na napakalakas din ng kanilang chemistry at parang komportable sila sa isa't isa. Dahil laging nakatawa si Kath kapag kasama niya si Alden. At sabi nga ni Alden na we're a good friends. Dati pa nga nung nag-start ang Hello Love Goodbye ay nagpaalam pa si Alden kay Daniel bilang respeto sa kanyang boyfriend. Ganong kabait ang isang Aldenrichards. Nirerespeto niya ang mga nakapaligid sa kanyang ka-love team.